Nagre-repair tayo mga idol. Nagre-repair tayo ng jogging pants. Putol mga idol, putol. Puputol tayo sa laylayan. Ito lang yun mga idol ang gagawin. Guhitan lang natin kabi-kabila. Guhitan lang natin yung kabi-kabila mga idol. Ito sa finish. Tapos plus 1 inch yung pinaka-tupi. Gupitin na natin mga idol. Yung tupi mga idol. 1 inch lang yun mga idol. Tapos sisigsagan na lang natin to. Sigsagan na lang natin yan mamaya. <clears throat> Thank you for watching.